Ito para sa akin ay pambabastos, partner eh.
Mm.
Pambabastos ito. Iyon na ang problema natin. Dahil mismo ang taong bayan ay hindi pumapabor dito sa nangyayari, no? Biruin mo ba naman na tayo hindi tayo nang intriga dito, no?
Mm.
Kasi sa isang ano, ang alam ko meron diyan ano eh, parang uh, tradisyon na senior, seniority, no?
Mm.
Marami ano eh. Hindi lang ata tatlo yung nilag- nilaktawan niya. Oo. Pero sa atin wala naman yun. So long as sila ay nagkakasundo, masaya sila sa nangyayari, wala namang problema. Pero ito para sa akin ay pambabastos, partner eh.
Mm.
Pambabastos ito ng uh, uh, ng ano, tawag dito, yung gina, sinusunod nila na tradisyon, na tradisyon. Pero wala kasi tayong magagawa eh kung sino ang mapupusuan ni Marcos Junior na maging P N P chief, no? So, lahat naman yan eh. Lahat naman yan eh talagang uh, pupwedeng maging P N P chief. Lahat naman yan eh may kakayahan at lahat ay uh, pupwede mabigyan ng pagkakataon na, uh, na maging P N P chief kung ikaw ay karapat-dapat. Pero sa tingin ko, eto, partner eh, <laughs> mahirap lang kasi magsalita pero alam natin, alam natin kung bakit siya na-promote.
Mm.
Alam natin kung bakit siya na-promote.
Oo, alam na.
At sa akin, itong mga sinasabing mga achievements nila, para sa akin, hindi yan achievements eh. Hindi siya achievements dahil itong uh, mga pangyayaring ito ay labag ito sa ating konstitusyon. Kung ito ay labag sa konstitusyon, hindi mo siya masasabing achievement kasi unang-una, kung labag sa, uh, sa konstitusyon, eh, lumabag ka sa batas. O paano naging achievements yun kung labag sa batas ang uh, ginawa mo?
Oo nga eh.
Ang sinasabi kasi nila dito, eh mag-file na lang kayo ng kaso. Kung sa tingin nyo, labag sa batas ang ginawa ko, mag-file kayo ng kaso.
Oo.
Pero ngayon, hindi mangyayari yan. Dahil kahit mag-file ka ng kaso at sila-sila ang nandyan, hindi uusad yan. Mababasura ang kaso na ipapile mo dyan sa mga yan. Kasi magkakakampi sila eh. Oh, eto nga oh. Ang sabi pa nga ni uh, Executive uh, Secretary Bersamin na ito daw ay reward.
Hmm.
Oo. Reward. Oo. So, reward lang pala ito. O pwede palang ganun. Ang alam ko, pinaghihirapan para masungkit mo yung posisyon na yan.
Pwede pala. Oo nga, partner.
Reward lang pala. Partner.
Ang eto pa, isa pa, <laughs> isa pang makapalang mukha din to si ano, nakiusap pa eh.
Ah.
Nakiusap pa sa mga tao niya na ano daw, na, na suportahan ito nga si P N P Chief uh, Torre.
Oo. Oo.
Eh, kitang-kita naman natin na ang taong bayan talaga mismo ang may ayaw sa kanya.
Yes.
Bihira to, partner ha, kasi dati naman wala tayong pakialam eh kung sinong iupong P N P chief eh.
Ah. Oo, wala pakialam dyan.
Pero ngayon nakita natin yung mga ginawa nito ni Torre eh, na hindi lang ano eh, hindi lang talaga nilabag yung karapatang pantao eh.
Oo.
Kasi unang-una, pumasok sa private property. At uh, ito pa, kaya nga hiwalay ang state sa church eh. Kasi dapat walang pakilamanan yan eh.
Oo.
Pero yung pinakilaman pa rin yung simbahan. Wala namang ginagawa sa inyo. Ito pa ang malupit, di ba? Kung tutuusin, hindi nga nakapangalan kay Pastor Quiboloy yung warrant.
Warrant. Oo.
At alam ko kung hindi ako nagkakamali, hindi din doon naka-address eh.
Pasig, sa Pasig naka-address.
Pero talagang yun ang ano, pinasok talaga nila dyan. Hindi naman, hindi man lang kayo maawa doon sa mga, alam mo, nakakaawa yung mga tinamaan ng tear gas, yung nasaktan.
Oo, oo.
Ang babait ng mga tao dyan sa K O J C, tapos ginanyan nyo. Eh, alam mo partner, napakadali lang pala maging P N P chief.
Oo.
No? Simpleng-simple lang pala. Sumipsip ka lang doon sa mga dapat sipsipan, eh may pag-asa ka na maging P N P chief. Eh, hindi na pwede, hindi na ano, <laughs> hindi na ina-accept yung mga tradisyon-tradisyon, tsaka yung mga uh, masasabi natin na anong tawag doon, yung mga head sa kanya, ahead sa kanya.
Oo naman. Wala na. Oo. Wala nang ganun-ganun. Bastusan na.
Wala na.
Oo.
Basta sumipsip ka lang at gawin mo yung gusto nung nasa itaas, eh may pag-asa ka maging P N P chief.
<laughs> Oo.
Ang mahirap dito, baka mamaya, eh yung mga susunod na gusto maging P N P chief, eh gayahin.
Nako.
Di ba?
Yan, katulad ng sinabi natin kagabi, no? Eh, mahirap yan.
Mahirap eh.
Baka mamaya may gumaya. Doon sa achievement pala itong ginagawa niya.
Oo, di ba?
Oo. Ay, pwede pala ako maging P N P chief pag ginawa ko ito. Oo. Yun ang, yun ang nakakatakot.
Sumunod ka lang.
Pero partner, taong bayan na mismo ang nagsasalita. Lahat ng post nila, G M A.
Oo.
Uh, kung ano pa, P T V four. Lahat ng mga ano nila, pinagtatawanan. Kung naalala mo yung uh, promotion nila, yung nakaputi sila, di ba pinagtawanan din yun ng taong bayan?
Oo. Oo. Ang dami, no? Ang dami, daming haha.
Pinagtawanan. No, dapat doon pa lang nakakuha na si Marcos Junior ng idea kung ano ang mangyayari kapag inappoint niya yan bilang P N P chief. At ito na nga, nangyari na nga.
Kaya nga.
Pero wala tayong magagawa dyan, partner. Eh, ang gagawin na lang natin dyan, eh, sabay-sabay tayo mananalangin na God save Pilipinas.
Mm. Oo.
Oo, yun na lang siguro. Kasi uh, dito sa administrasyon ni Bongbong Marcos Junior, parang sa tingin ko at nakikita naman natin, ang pinagagana nila kapangyarihan, kapangyarihan at pera.
Mm.
Oo, kapangyarihan at pera. So now, oh, pa- anong patunay dyan? Oh, yung mga pagbibigay nilang akap-akap. Oo, yung, yung eleksyon, no?
Ayan, oo. Ayuda.
Yung eleksyon, ginawa nilang uh, pangsilaw sa mga tao, yung mga job fair, job fair, tapos magdadala sila ng mga kandidato.
Mm.
Oh, tapos yung AKAP, A X, dadalhin nila doon na ang sabi ng COMELEC, bawal yun. Pero ano nangyari?
Wala.
Ba't nakalusot? Di ba? So doon pa lang, mga kababayan, this government is nothing but the power and money. Pero wala silang abilidad na ayusin ang problema ng Pilipinas at ayusin ang pangunahing pangangailangan ng mga Pilipino dahil inuuna nila ang kanilang mga sarili.
Mm.
May dudugtong ka ba?
Ayan, partner. Oo.
Oh, sige.
Ngayon, eh, nakuha na ni Torre yung gusto niya. Naging P N P chief na siya eh kasi yan naman.
Oo. Eh, presidente na ulit.
Oh, <laughs> mahirap.
Oo.
Kasi yan ang ano eh, yan ang parang pinaka-achievement ng isang pulis, eh, di ba? Maging P N P chief.
Oo.
Ngayon, ang mahirap dito mga partner, eh ang ano, pag dumating yung panahon na syempre may anak yan, may apo yan, eh paano naging P N P chief yung ano mo? Yung lolo mo o tatay mo? Ang pangit nung ano, ang pangit nung dahilan o yung uh, rason uh, kung bakit siya naging P N P chief.
Oh.
Dahil naging P N, naging P N P chief yung lolo ko dahil ano, dahil naging ano, uh, pinadala yung uh, yung dating pangulo sa ibang bansa, ginipit.
Hindi. Yung oh, yung magaling na presidente sa bansa, marami nagawang presidente, oh, magaling nagawa.
Tapos oo, marami nagawa.
Pinadala.
Tapos yung isang simbahan, ginipit niya kaya siya naging P N P chief.
Kakahiya. <laughs>
Tapos uh, yung presidente, eh, sinunod niya kaya siya naging P N P chief na kahit alam niyang mali yung mga ginagawa niya.
Ayun. Yun ang problema.
Ngayon, nag, nakuha mo na yung ano, gusto mo, Torre.
Oo.
Nakuha mo na at na, alam kong masayang masaya ka dyan kasi nga nag-post ka pa nga na <laughs> sasabog na yung umuusok na yung inbox ko, eh, mag-text na lang.
Charot.
<laughs> Famous si sir eh, no?
<laughs> Oo.
At uh, nakuha mo na yung gusto, uh, gusto mo. Sana naman, ewan ko kung paano mangyayari, kung magbabago ka pa, sana ngayon, nandiyan ka na sa pwesto, gawin mo yung dapat, gawin mo yung tama para may pag alis mo dyan sa posisyon na yan, o pag alis mo sa bilang P N P chief, eh meron ka maiiwang legacy na, ay, okay lang, naging ano yan, naging sip-sip yan sa presidente dati, pero nung naging P N P chief na siya, eh, ginawa niya naman yung trabaho niya.
Oo.
So may pagmamalaki ko pa rin, 'di ba?
Oh, oh, pwede, no? Pwede.
Kung ganun sa kung kung magbabago pa siya, partner ha, 'di ba?
Oo. Oo.
Ayun na lang ang hiling natin kasi wala na tayong magagawa diyan, nandiyan na yan eh.
Oh. Oo.
'Di ba? Eh sana naman may maiwan ka magandang legacy sa Pilipinas at yung tama naman ang gawin mo. Wag naman yung pamumulitika lagi. Hindi ka naman dapat sumali diyan eh.